Hi mga kasipag, magandang araw. So ako na naman po'y nainis ngayon mga kasipag, eh, no? Meron na naman po akong napanood na isang malaking content creator po mga kasipag. Nagkalat na naman po mga kasipag ng misinformation. Hindi ko alam kung saan nila ito nabasa po mga kasipag, ano? So kagising ko lang, nakakainis, panoorin natin to mga kasipag, ano? So ito, dumaan na naman po sa feed ko.
Guys, yung bagong update ni Meta na yung pictures at stories natin ay lalagyan na ng ads ni Meta. So ngayon, galingan natin at magsilabasan na ang mga picture
Ano daw mga kasipag? Bukas daw lalagyan na daw po ng ads yung picture tsaka stories na naman. So, grabe, di ko na maintindihan itong mga kapwa natin content creator mga kasipag. Panoorin to, nainis talaga ako sa mga pinagkakalat nila na hindi katotohanan. Saan na naman nila nabasa? Walang batayan na pinapakita po nila. So, nainis talaga ako dito. So, panoorin natin to.
natin guys. Okay? Paalala, picture natin. Mag-ingat tayo, mag-upload ng hindi natin picture. Okay?
Paalala daw po mga kasipag, kailangan <laughs> picture daw natin. Huwag daw picture ng iba. Sa stories malalagyan ng ads po mga kasipag. Grabe, hindi ko na maintindihan. Gusto ko malaman po mga kasipag, you know, kung saan po nila nakuha yung update na iyan. Baka hindi na naman naunawaan yung update ni Facebook dyan. So, picture lalagyan ng ads. Ano ilalagay dyan na ads? Picture din. Kalukuhan to mga kasipag, you know, sa stories pa. Ni wala nga dyan sa tools niyan para pwede nating uh, i-meet yung criteria dyan sa stories na yan para tayo ma-monetize, para pagkakitaan. Mas okay pa pala ang stories, mga kasipag. Kasi pwede na tayong kumita dyan. Eh doon nga sa bonuses, hindi nga pwede pagkakitaan ng stories, pati ads on reels eh. Mga kasipag, hindi po kasama ang stories tsaka ads on reels na pagkakitaan doon sa interaction, sa bonuses. Dito natuloy pa sa ads. Grabe na namang nagkalat nito mga kasipag, you know? So, panoorin na natin ulit. Nainis talaga ako mga kasipag. Ang dami pala mga content creator na malalaki na nagkakalat na naman ng ganyan.
Effective na bukas guys yung bagong update ni Meta na yung pictures at stories natin ay lalagyan na ng ads ni Meta. So ngayon, galingan natin at magsilabasan na ang mga picture natin guys. Okay? Paalala, picture natin.
Gra
Mag-ingat tayo, mag-upload ng hindi natin picture.
Alam mo mga kasipag, ako na lang po'y uh, natatawa, no? Natatawa na lang ako. Kasi hindi ko alam kung saan sila nangunguha ng mga info na nagkakalat. At ang dami pang shares, oh. Halos one K shares. Ang daming comments. Tingnan natin yung comments. Ang daming nag-react, nag-like, nag-heart. O yan, wow, thanks, the info loads. Yan, o lahat. So, ayan ha. So, yung iba dyan, kasama pa daw yung jowa pic nila. Mga kasipag naman, grabe. Sino ba tong content creator na to?
Tibot Vlogs, meron po siyang road to five hundred K. O yan, dagdagan nyo pa ng followers yan. Lahat na po ng mga kapwa nating content creator, i-follow nyo na pa po. Paabutin nyo pa ng five hundred. Mga kasipag, bakit nga ba kayo, no, nagsishare ng ganyan at nagpa-follow? Miss Info, saan niya mababasa? Eh, sino yung nakapag-follow nito sa content creator natin si Tibot Vlog? Kung totoong lalagyan ng ads ang stories po mga kasipag, para tayo po ay kumita. Ang tanong, saan papasok ang kita dyan mga kasipag? Sa live ads, sa in-stream ads, sa ads on reels, saan po mga kasipag? Yun yung mga katanungan po mga kasipag. At sa picture po mga kasipag, alam po natin, sa content monetization policy ay bawal po yung static image. I-mention nyo nga to, iparating sa akin yung video ko ngayon. Ipakita niya sa akin yung sinabi niya na update, batayan na ang picture, tsaka sa, sa stories ay malalagyan ng ads. Saan update yan? So gusto ko po malaman, no, mention nyo po mga kasipag, share nyo po itong video na to para makarating sa kanya at talagang malaman ko kung saan niya nakuha yung info, no? Mga kasipag, kasi ang kaya doon sa content monetization policy, ma-, ba-, bawal ang static videos, static image, looping videos. So da, bawal ang mga image, mga kasipag, da i-monetize ito, no? Then sa kanya ay lalagyan daw ng ad. So monetize na yan, mga kasipag. Picture yan. So ano gusto nyong ads na ilalagay? Yung picture, yung overlay ad. Mga kasipag, kung ikaw si Facebook, payag ka ba na lahat na lang mga content creator puro picture na pinag-upload, lalagyan mo ng ads? Nasaan na yung sinasabi na naghihigpit si Facebook? Ni doon nga sa ads on Reels, eligible play lang po ang talagang uh, mababayaran yung mga eligible video. Hindi nga lahat ng mga video doon na magkakaroon ng ads. Dito pa kayo sa picture? Mga kasipag, hindi ko po alam kung saan sila nakahanap ng ganitong mga info, no? So, tingnan natin, meron pong nag-send sa akin, ito daw yung info na ito. Itong info na to pa, ayan, ito. So, ito yung uh, update nung ano eh, ngayong uh, effective na ngayong October six, o no, kahapon. So, in-upload niya ito nung five. Ayan, October six kahapon, seven kasi ngayon, no? So, ano ba yung ibig sabihin niya dito? So, ang nakalagay naman dito, effective, din na-implement na to dati. Ang nakalagay naman dito, ito po yung mga terms and condition at meaning. Meaning ng ads, meaning ng ads tools. O, ito na, content. So, dito na siguro kasi mayroong nakalagay, oh. Content means your content. So, videos, photos, stories are other media specified by Meta that complies with the terms and condition in the content monetization policy po, mga kasipag. So, wala po sinabi dito po, mga kasipag, na lalagyan po ng ads.
No? Means nga, di ba? Definition, kahulugan, mga kasipag. Wala po sinabi dito sa content na lalagyan ng ads yung picture. O dito pa sa ad. O dito sa ad. Advertisements means ha, means ad means an advertising or promotion. So ibig sabihin nun, din ito po yung mga klase, yung definition ng ads na lalabas dito sa pre-roll ads, mid-roll ads, post-roll ads, post, uh, overlay, yun yung overlay ads, yung maliit po na sa baba, na para siyang picture. Mga kasipag ha, yan po, nasaan nyo po sinasabi dyan na lalagyan daw po ito ng ads. Mga kasipag, kalukuhan. So, hindi ko na maintindihan at ang dami pang mga kapwa nating content creator ako inaawa, no? Mga baguhan. Sila pa po ay nag-share talaga. Ngayon, patunayan nyo po sa akin na sinabi nyo po dyan, nalalagyan po iyan ng ads yung picture at stories. Ang tanong, nalagyan ba? Sino yung naka-experience ng stories meron ng ads? Kalukuhan pinagkakalat talaga, eh, no? Hindi ko na maintindihan itong mga kapwa content creator. Sa totoo lang, ayaw ko na talaga sa tutorial eh. Pero meron ako napapanood talaga na ganitong pangyayari na nag-share na mga hindi katotohanan. So talagang napapalaban ako, mapapabalik talaga ako sa tutorial. Imbis ayaw ko na, gusto ko na ng happy, unwind, gusto ko na sumayaw, yung talento, <laughs> pa-enjoy. Pero dito mga kasipag, nalulungkot ako sa malalaking content creator pa. Ayan o, tingnan natin. Isipin mo, road to five hundred followers, mga kasipag, tas ganyan ang mangyayari. Yan yung isi-share mo. E di ibig sabihin lahat na po ng members mo, puro mali-mali na naman. So ngayon, sino yung members na naka-experience na merong ads yung stories, picture, merong ads? So share nyo po sa akin mga kasipag, gusto ko po malaman, i-mention nyo po kung sino to, yung mga nagkalat na content creator. Ipa, uh, dapat may batayan, sabihin nila sa akin ngayon. So ang update nila na panood yan. So gusto ko po malaman, ma-share nyo, mapa-, sana po maparating, no, sa kanila. Then, i-share nila yung sinabing picture na may ads, patunayan nila yan dyan sa stories. Nakakalungkot, no, kawawa yung mga baguhan talaga. So ito namang mga baguhan, pag wala namang katotohanan, di rin nagbabasa, pinagsishare din naman. Pag katotohanan, hindi nagsishare. Baliktad din to, no? Ako, concern ako sa mga baguhan, kawawa eh. Umaasa, nag-i-expect, eh wala naman. Paano ba na malalagyan ng ads yung stories na yan? Kung ang pangyayari ay wala namang criteria natin makukuha dyan stories, wala nga yan sa tools para ito yung criteria, ito yung requirements para mamonetize kayo sa stories na pwede nyo pong pagkakitaan. Wala nga eh. Hindi ko na maintindihan talaga. Tas ang mga kapwa ko pa content creator, pinagsishare pa na hindi naman katotohanan. Pag nga sa mga katotohanan, hindi na nagsishare.
Mga kasipag, yan lang po masishare ko, no? So, kagigising ko lang, <laughs> pasensya na po kayo. So, yan lang po yung masishare ko sa inyo mga kasipag, eh, no? Sana po maparating ito sa kanila, no? At ipakita nila sa akin yung batayan nila. Ha? Kasi dyan po, yan po ay definition, nakalagay dyan, terms and condition, yan po ay ni-remind lang at effective na, no? Na-implement na po yan dati. Yang, uh, kun, uh, yung terms and condition, yung update ni po ni Facebook. Ha? Yan na po masipag, yan na po yung share ko sa inyo dito. Sana po meron kayo naintindihan at sana po nakatulong. Ako'y nanggigigil talaga. So yan na po masipag, sana po <laughs> meron kayo naintindihan sa content dito. At follow niyo po ang ating Facebook page, sama niyo rin po ang ating YouTube channel ng CrisTv mga masipag. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood. God bless sa ating lahat!